Maaga pa lang naglalakad na ang magpipinsang Nitoy, 10 taong gulang, Tolits, 8 taon, at Makoy, 11 taong gulang. Hindi nila tunay na pangalan. Hindi nila alintana ang masukal at matarik na daan. Ang mahalaga, makarating agad sa patutunguhan. Ito ang hangganan ng Barangay Danao at Barangay Pawa sa Marinduque. Ang dinarayo ng mga magpipinsang tuwing walang pasok sa eskwela. Sa lugar na ito, nabubuo ang maraming pangarap ng mga taong sawa na sa hirap. Kabilang na ang magpipinsan. Naniniwala mga dumarayo na sa ilalim ng lupa nakabaon ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Ginto. Inabutan naming abala sa paghukay ang maliit na grupo. Magkakaibigan, magkakapitbahay, magkasosyo at minsan buong pamilyang dumarayo. Small-scale mining ang kanilang pinagkakaabalahan.
Gaano katagal nyo kinuha yan? Kalahating oras lang po.
Pero nang makita ang aming kamera, isa-isang naglaho ang karamihan sa mga minero. Illegal kasi ang pagmimina sa lugar. Karaniwang lagpas dalawang tao ang mga hukay. May ilan na mas malalim pa. Sa kabila ng panganib, bumaba sa isa sa mga hukay si Nanitoy at ang pinsan niyang si Makoy. Ang kapatid naman ni Nitoy na si Tolitz na natili sa taas.
Natatakot ka bang bumaba sa hukay?
Ah, opo.
Kasi,
Baka po buruman down.
ano?
Baka po anay bumagsak po yung bato.
Pero makalipas ang ilang minuto, bumaba na rin si Tolitz sa hukay. Si Nanitoy, Tolitz at Makoy, mga batang minero. Wala man lang kahit anong suporta ang mga hukay. Anumang oras, pwedeng gumuho ang lupa.
Pumapasok ka ba sa hukay?
Pag minsan lang po.
Pumasok ka na sa hukay.
Opo.
Ano pakiramdam sa loob ng hukay?
Mainit po.
Walang anumang gamit pangkaligtasan tulad ng helmet ang mga bata. Kwento ni Nitoy, ilang buwan na rin siyang nagmimina.
Nakita ko lang po sinda, ano, tatay.
Sino nakita mong nagiginto? Tatay mo. Ah, nagiginto rin tatay mo. Sinama ka niya. Tapos,
Natandaan ko po yung gintuan, pati daan.
Sa murang edad, tila eksperto na sa pagmimina ang mga bata.
eh ang daming bato. Anong klaseng bato yung
Buhay po. Yung may paligid po na kulay puti, tapos po may itim.
Bakit yun ang kinukuha mo? Ano meron dun?
Ganito po.
Sa hukay namang ito, 3 oras na nagmimina ang 16 na taong gulang si Julius. Karaniwan, inaabot daw siya ng maghapon sa paghahanap ng batong buhay. Makitid at malalim ang butas na kanyang pinasok. Pero dahil walang dalang ilaw, hanggang sa ilalim na nakasisilip lang ang liwanag ang kanyang binubungkal.
Malalim pa ba yan hanggang sa loob?
Lalim yun, oh.
Lalim? Gaano kalalim yan? Ilang tao?
Apat, tatlo.
Ang lalim. Ba't nandito ka lang banda sa gitna?
Delikado na dun, oh. Wala pa tayong ilaw.
Ah.
Sa ilalim ng Republic Act 9231 o Anti-Child Labor Act, bawal ang paggamit sa mga bata sa trabaho, lalo pa at maglalagay ito sa kanila sa panganib. Sa Marinduque, nakakabahala na raw ang pagkakasangkot ng mga bata sa pagmimina ayon sa Marinduque Council for Environmental Concerns, grupong tutol sa pagmimina.
Ano meron dyan?
Yun yung pinagsumikapan niyang kontrolin ng ating lokal na pamahalaan, particularly sa Boac. Ano? Hindi nga lang nila maabutan yung mga sinasabing merong mga batang naghahanap buhay doon sa small scale mining. Maaari maging kapalit buhay yung kanilang kalusugan. Ano?
Giit ng lokal na pamahalaan, hindi nila kinukonsinti ang ganitong pangabuso sa kabataan.
Kung wala pa naman nire-report sa akin ganito. If the situation is reaching an alarming stage today, then something official, legal has to be done about it to address it. And I intend to educate the parents. Dahil ito mga bata na ito, hindi mo naman pwedeng ikulong yan eh.